Boboto ka ba sa 2025 national at local elections? Alam mo na bang iba na ang mga makina na magbabasa ng balotang pagbobotohan mo? Kung anong pinal na itsura at paano binubuo ito, yan ang ipinakita ng MIRU Systems Company Limited sa Commission on Elections sa mismong planta nila sa Anyang, South Korea. Magmula sa mga pag-a-assemble ng mga screen, pagtutornilyo ng mga parte ng makina at hanggang makaabot sa pag-iimprenta ng mga balota. Lahat yan pinakita ng MIRU sa COMELEC bilang bagong fast-track system provider ng bansa sa halalan sa susunod na taon. Ultimo nga mga dating makina na ginamit ng MIRU sa eleksyon mula sa iba't ibang bansa, inisa-isa at ipinasubok din nila sa COMELEC.
Patunayan natin na ang MIRU talaga ay isang manufacturing company pala ng mga automated counting machines. Nakita rin namin na handang-handa pala sila na talagang i-deliver sa atin yung 110,000 machines.
Pero kahit naman natuwa ang COMELEC sa produksyon ng mga makina, may hinirit pa rin silang mga maidagdag sa customization nito. Kung dati, pinabago nila ang panlabas na itsura mula sa logo, camera at size ng screen. Ngayon, sa software naman may mga ipinaayos ang COMELEC. Ilan sa pinapabago ng komisyon, wala nang take two o pagbawi ng mga boto pagkatapos mag-review. Magkakaroon na rin ng label ang election returns at higit sa lahat, may QR code sa pagmomonitor ng mga stakeholders ng bilang ng mga boto. Sabi ng COMELEC, hiniling nila ito para hindi lang hardware ang maging bago, kundi masiguro rin na may transparency kahit ang software ng mga makina.
Yan na po yung mga counter-checking natin at the same time para masiguradong transparent at masagot yung katanungan, binilang ba talaga yung boto ko?
Ang MIRU naman, sinabing minor lang ang mga pinapadagdag ng COMELEC sa customization.
Regarding that question, we would like to minimize any suspicions that any one might have regarding our productions. So we want to be fair and transparent from the beginning. We have nothing to hide, so we want to show and really open our processes to everyone.
Dito sa planta ng MIRU, kayang bumuo ng 1,400 na mga automated counting machines kada araw. Sabi ng MIRU, kahit may padagdag na mga customization ng COMELEC, kaya nilang tapusin ang pagbuo ng mga makina hanggang Disyembre. Pero sabi naman ng COMELEC, talagang magkakasubukan ng makina kapag nagsimula na ang source code review. Kaya ito na ang susunod na gagawin nila sa oras na matapos na ang produksyon ng mga automated counting machines.
Yung security pa rin ang ating iniisip dahil sa kung gusto naman natin maging transparent, kaya lang Eh yung po kasing opening ng source code, medyo sa lahat, medyo dangerous po yun. Pero sabi po ng MIRU, they are willing. MIRU is willing to open the source code to everyone, even downloading the same sa ating po mga website. So, yan pong source code. Ang pinaka-importante rin po, abangan ninyo yung international certification.
Mula South Korea, Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.